Guys, ikaw lang, solo ka lang.
Hello guys! To our channel! Ito si Baby Caleb! Tsaka, ito, ito yun. Titikman ko. Pero ayoko na, hindi ko yan kaya. Si mommy lang yan.
Kaya mo yan.
Hindi, hindi, hindi.
Ano ba to?
Paratang lasa.
Hindi mo pa nga natitikman. Ito ay puso ng saging, guys, na kinilaw.
Uy! Uy! Puso ng saging ba yan?
Mm, tingnan mo. Yan, papatikman natin kay Baby Caleb.
Ayoko.
Ah, ah, tikman ni mommy.
Tikman mo, bebe, oh.
Oh, ikaw, ako muna, ha?
Bebe, oh. Mm.
Ako muna. Mm.
Ayoko na, ayoko na, ayoko na tikman.
Ikaw naman, next, oh.
Ayoko.
Tingnan mo, hindi mag manood ka lang doon, tingin ka doon sa video mo.
Masarap kaya, baby.
Ayoko, ayoko.
Sarap siya.
Ay.
Halika na. Oh, ako na nagamukbang nito. Akala ko ba mumukbangin mo to?
Thank you.
Gusto ko nga bukbangin.
Thank you sa nagbigay ng ulam.
Gusto ko nga magbukbang Chicken Joy, Hansel, tsaka rice. Ayun yung gusto kong mukbang, wag puro, wag puro gulay.
Ang gulay ay pampa haba ng
O sige, tat tatanungin ka ni teacher mo, Caleb, sa test ulit.
buhay. Oo.
Kumakain ka ba ng gulay?
Hindi po.
Oo. Tayo ka dyan.
Ayoko, ayoko yan nasahin.
O, sabi ng mga viewers mo, tayo ka daw. Gusto ka daw nila makita.
Ayoko yan tikman.
Tayo na.
Ayoko.
O, dito ka na. O, magpaalam ka na kung ayaw mo na.
Ayoko, guys.
Sabi guys, hindi ko pa rin ko kayang kumain ng puso ng saging.
Ay, hindi ko kaya. Nakak nadidiri ako, nakakadiri.
Uy, bad yun. Hindi. Food to. Sabi mo lang na, masarap po ito, pero hindi ko po kayang kainin.
Pero masarap naman to, pero hindi ko naman to kaya kainin.
Yun, ganun. Kasi lahat ng food ay biyaya ni Lord. Diba?
Yeah.
Sabi mo, thank you Lord sa biyaya.
Yeah. Thank you, Lord. Sabi niya.
Thank you for watching. See you in my next vlog.
Uy, dapat marami pa tayo.
Mamaya na, kakain na muna tayo.
Tawa nga, nga tayo.
Mamaya pagkatapos. Bye! Don't forget to
Subscribe, like, share, and comment. Bye! Isda naman, isda naman. <coughs> Bye!